Hi! I'm back again! So ito na nga, dumating na yung pinakahihintay mo. Meron ka ng ticket, alam mo na kung kailan ang flight mo, and finally, dumating na nga. Nandito ka na sa Australia. Ito na yung first step ng iyong pangarap. So, ano ang una mong gagawin? Of course, mag-unpack. <laughs> So, seriously. So, ito na yung first step na maabot mo na yung mga minimithi mo sa buhay. So, just stay calm, relax. Alam ko na parang naghalo-halo yung feelings at yung mga nasa isip mo. Merong naku-culture shock ka, merong interesting yung lugar kung saan ka man dito sa Australia. At um, parang now next, ano na ang gagawin ko sa sunod? Lalo na kung ikaw ay isang breadwinner sa Pilipinas. Feel na feel ko yan kasi yun ang pakiramdam ko. So, paano yung i-prepare mo yung sarili mo sa next journey mo? Kasi nandito ka na, panibagong buhay, panibagong yugto ng iyong buhay at ang mga opportunity, paano mo yun makukuha, panibagong mga pintuan na magbubukas sa'yo at kailangan mo yun na maging handa ka. Mga unang gagawin mo pagdating mo dito, after mo na na-relax, alam mo na nag-sink in na sa'yo na nandito na ako, ito na yung bago kong buhay. So first, kailangan mo mag-file ng T F N or Tax File Number. So ito yung parang B I R sa atin or ano tawag dyan sa atin na para sa tax. Kasi pag nag-apply ka ng trabaho, kailangan mo magbayad ng tax. Kailangan mo rin para makakakuha ka ng tax refund pagdating ng end of financial year. Meron akong mga kaibigan na um, pumapasok sila sa mga startup businesses or yung sa mga small businesses at nakakatanggap sila ng um, cash, yung bayad sa kanila cash, at hindi sila hinahanapan ng T F N. Pag hindi ka nag-submit ng T F N or hindi ka hinanapan ng employer mo ng T F N, ibig sabihin wala kang naibayad na tax, which means wala ka ring maki-claim na tax sa end of financial year kasi meron silang threshold kung magkano ang income mo sa buong taon na kung hindi, for example, I think if I'm not mistaken, parang ngayon ay eighteen thousand. So kung mababa doon ang income mo, Then, ibabalik sa'yo lahat kung magkano yung tax na binayad mo kasi hindi ka magbabayad ng tax kung hindi ka umabot sa threshold doon. So, kung hindi ka nag-file ng tax, wala ka, wala ka ring makukuha na tax. At kung wala kang T F N, which means hindi ka employed kasi hindi ka pwedeng ma-employed na wala kang tax file number. Second is yung um, Medicare. So, yung Medicare, ito yung parang, anong tawag sa atin doon? Um, yung wala kang binabayaran sa Pilipinas para sa pang-hospital mo. So, ito yung pag nagkasakit ka, pag nagpumunta ka ng doktor, so kailangan nila yun. So, kailangan mong mag-apply noon para pag nagpa-check up ka, pumunta ka ng dentist, ng eye test, or kung ano-ano mang health-related na kailangan mong gawin, kailangan mo yung Medicare para ma-cover yung cost ng, for example, pumunta ka ng uh, clinic, so wala ka nang babayaran doon kasi na-cover na yun ng Medicare. Pangatlo ay yung bank account mo. Mag-open ka ng bank account. Kadalasan, maririnig ko sa mga kakilala ko na one year na pala sila dito at wala pa rin silang bank account. Yung binibigay nila na bank account kapag hinahanapan sila ay yung sa partner nila o sa asawa nila or sa kung sino man yung nag-sponsor sa kanila. Mag-open ka ng bank account, ng sarili mong bank account, kasi pag nagtrabaho ka, doon ipapasok yung sweldo mo. So, kung wala kang bank account, doon sa nag-sponsor sa'yo, yun ang gagamitin mo. Ibig sabihin, doon papasok ang sweldo mo. Wala kang total control sa sweldo mo. So, mag-open ka ng bank account, pangalan mo, at every time na mag-apply ka, yun ang ibibigay mo. At dito, yun na rin yung parang, kasi hindi na masyadong uso ang cash dito, yun na rin ang magagamit mo yung pag meron ka ng um, bank card, yun na yung panggamit mo pa masahe, pag pumupunta ay pag sumasakay ka ng bus, ng train, tapos pag namimili ka, wala kang cash, yun na rin yung pambayad mo. So, kung ayaw mong bitbitin yung passport mo kasi mamaya baka mawala, kagaya ka sa akin, makalimutin, mawala mo yun. So, mag-open ka ng um, Mag, ano, kumuha ka ng driver's license. So, anong gagawin mo? Uh, mag-review ka, yung tinatawag na Driver's Knowledge Test, so D K T. Tapos, pag ma, parang questionnaires yon na answeran mo, then, mag, magla-lodge ka, kukuha ka ng uh, L-plate yun. Tapos, pag nakapasa ka sa exam, bibigyan ka nila noon. And then, I think after a week, matatanggap mo yung um, play, um, lisensya mo. So, once na meron ka ng driver's, driver's license, yun na yun ang gagamitin mong I D sa kahit anong um, pangangailangan mo na naghahanap sila ng I D. So, matatago mo na yung passport mo at yun na lang yung um, driver's license ang bibitbitin mo every time you go. So, mas maliit kasi card nga lang. Tapos, hindi ka pa matatakot, baka mamaya ma-misplace mo, maiwan mo. So, to recap, ano yung mga kailangan mo? So, ito yung apat na nasa top sa iyong priority list. So, first, mag-file ka ng tax file number para pag nag-apply ka ng trabaho, meron kang mm, ipapasa para pagdating ng end of financial year, meron ka, makaka-file ka ng tax refund. Next is meron kang mag-file ka ng Medicare para sa pag nagpa-check up ka, health-related thing. At pangatlo ay ikaw ay mag-open ng bank account for your financial freedom. Dahil kailangan mo yun, kailangan mo may sarili kang pera. Alam mo, pag may pera ka, magagawa mo lahat. Pang-apat ay para hindi ka na mahirapang bitbitin yung passport mo wherever and for your sanity. Na hindi ka na, sana yun, baka ma-misplace mo. So, mag kumuha ka ng driver's license ka. Kahit na ayaw mong mag-drive, just for, you know, identification purposes lang. Para mas safe mo yun, mas safe, mamalagay mo sa isang safe place yung passport mo at kailangan mo lang na mag-travel ka. And hopefully, ito ay nakakatulong para mag-ease ang iyong mind at take your time. Take your time to adapt, to adjust, and alam kong magagawa mo yun ang lahat. Positivity and manifesting. Sa susunod ulit, have a good day. Bye!